Sa gitna ng lungsod, may isang maliit na coffee shop na hindi halata sa mga nagmamadaling paa ng umaga. Dito nagtatrabaho si Elian, isang tahimik ngunit masigasig na barista. Araw-araw, siya ang unang dumarating. Inaayos ang mga mesa, nililinis ang espresso machine, at tinitimpla ang mga beans na pinili niya mismo mula sa lokal na magsasaka. Para kay Elian, ang paggawa ng kape ay hindi basta trabaho. Isa itong ritual. Bawat paggiling ng beans, bawat buhos ng gatas, bawat art sa ibabaw ng tasa, lahat ay may kasamang alaala. Sapagkat sa bawat aroma ng kape, nabubuhay ang mga kwento ng kanyang nakaraan. 5 taon na ang nakalipas nang iwan siya ni Mira, ang babaeng minsang naging sentro ng kanyang mundo. Pareho silang mahilig sa kape, sa katunayan, magkasama nilang pinangarap na magkaroon ng sariling cafe. Ngunit dumating ang pagkakataong kailangang piliin ni Mira ang pangarap niya sa ibang bansa. Naiwan si Elian, kasama ang kanilang plano at ang mga sulat na hindi na nasagot. Simula noon, nagpatuloy si Elian. Itinayo niya ang coffee shop mag-isa. At sa bawat customer na pumapasok, pinapaalala niya sa sarili na ang pagmamahal ay parang kape, minsan matamis, minsan mapait, pero laging may init. Isang araw, habang abala siya sa paggawa ng pour-over coffee, tumunog ang maliit na kampanilya sa pinto. Pamilyar ang yapak, pamilyar ang tinig na bumati ng isang flat white, gaya ng dati. Pag-angat ng kanyang paningin, bumungad si Mira, may ngiting may halong kaba, at matang puno ng pagsisisi at pag-asa. Tahimik si Elian, pero ngumiti. "Gusto mo bang ikaw na ang magtimpla nito?"